Yo guys, no, it's me nga pala, GDyey yan. Bali, ngayon, meron nga pala tayong tatlong tanong na sasagutin through video. Kaya kung meron kayong mga tanong yan regard sa motor nyo, pwede nyo nang itanong dito at sasagutin natin yan through video. Bali nga pala ngayon, ang tanong sa atin ni Boss Bertangel yan. Sa 4 valve daw natin yan. Kung boss, magkano nagastos? Salamat. Ayan, ayan yung tanong niya. Bali, ang nagastos ko po dito, dineclare ko na to sa previous natin ano, na mga video, pero ulitin natin ngayon. Sa cylinder head, umabot ako ng 7,000. Sa piston yan, depende no, kung LHK yung gagamitin mo, nasa 3,000 yon. Kung pitch bike naman, nasa abutin ng mga 2, mga 2,1 ganyan. Kasama na yung papakit, kasama na paggawa. So, doon pa lang, nasa 10,000 na. Ayan, tapos bibili ka pa ng block yan, sabihin natin nga 1,000, yon 11,000. Bibili ka ng carb, nasa kung yung mga Nibi na 28, nasa kulang 2,000. Oh, so add natin ngayon yun. At ayun na yung mga nagastos natin. Ano. Doon naman kasi sa gawa, tayo naman yung gumawa. Pero ako kasi nagpalit pa ako ng crank, yun, nagpalit ako ng Tobaki na crank. Bali, estimated ko na inubos ko nga doon ay nasa 15,000. So, ayun, yung sagot dito sa ating unang katanungan. So, sana clear na. Ayan. Text naman natin na tanong ay kay John Cosares yan, 5692. Yan, sir, ano mas maganda o mas matibay, MTK, Takasago, or Makoto? Ayan. So, diyan naman sa mga block na yan, based sa mga review naman na napapanood ko, ang pinakamaganda sa kanila yung Makoto. Ayan, kasi nakagamit na rin naman ako ng piston na Makoto. At yun na nga, matagal na nga rin siya hanggang ngayon, goods pa. Ayun, yung pinang-daily yan, okay naman. Okay naman yung, para sa akin lang, Makoto yung maganda sa kanila. Pero kahit naman alin sa kanila, okay na rin, no? So, depende sa budget. Pinakamahal yung Makoto, sumunod Takasago, at yung pinakamura kasi yung MTK. So, depende sa budget mo yan. Pinakamaganda dyan, boss, ma-break in mo ng maayos, ano. Kailangan mo tayong ma-break in ng maayos para talagang lumapat ng maganda yung ating piston. At syempre, pagka kasi ganyan, cast yan, mas maganda dyan, lihahin mo ng konti, no, yung mga dulo-dulo ng piston natin. At yun, i-check mo rin syempre yung piston ring, no, yung may gap kasi yun. May ibang video naman na ako noon. Ganun na lang din yung gawin mong guide. Then, dito naman tayo sa pangatlo na tanong sa atin. Yan ni Johnson Almoguera, yan, 2792. Ay, isa. Boss, pwede bang maglagay ng stage 3 na cam kahit stock and stock block? Anong mga mababago? Sana manotice. Salamat po. Ayan. Bali dito, ang sa stage 3 na cams naman yung gusto niyang malaman kung ano raw yung mababago. <clears throat> Siyempre, mag-iiba yung lip, no? Mag-iiba yung lip, yung cam duration, mag-iiba yung taas ng ano natin, ng valve natin, at mag-iiba rin yung duration niya kung gaano siya katagal na nakaangat, no? So siyempre may magbabago diyan sa takbo, pero ang mahalaga diyan naka-valve pocket at ayun, ma-double check ng maigi kung saang timing siya mas maganda. Pati sa valve clearance, ganun din siya. Ano, kaya kung ako kasi, marami na rin ako mga cams na nagamit yan, mga tinesting ko na rin dati. Talagang nag-iiba talaga yung takbo sa cams. Ayun, merong mga cams na tumutulin, meron na mga hindi. Pero medyo komplikado kasi yan. Regards dyan, kailangan talaga dyan ay trial and error. Pero kung stage 3, pwede yun. Pwede yung stage 3 na sinasabi niya, basta mag valve pocket siya kasi mag-uumpugan yun. Ano, yung valve at saka yung piston. So ayun lang yung tatlong tanong natin ngayon araw na to. Yun, just leave a question na lang ulit tapos sasagutin ulit natin yan. Kung may mga mali man tayong nasabi, yun, paki-correct na lang din tayo. At syempre dahil tayo naman ay tumatanggap din ng pagkakamali. So yun lang. Maraming salamat sa inyo lahat. Peace.